Dikit po ang kabahayan, mga kabombo. So ngayong umaga pa lamang ito, so as of now, tatlong bahay daw po ang tinutupok ng apoy, according po dito sa mga nasunugan, mga kaibigan. Ayan. So ayan, so ang mga residente dito ngayon ay humihingi na ng tulong at nagrereklamo dahil wala pa rin ang ating pamatay sunog sa mga oras na ito, mga kabombo, kung saan nga ang mga kable ng kuryente ngayon ay tinutupok na po ng apoy. Ayan. So, ayun, may pumasok pa. Wag na siguro. Wag na. Ayan, dahil nga ay sinasalba pa ito mga gamit na pwedeng isalba, mga kabombo, mga kasarnation. Ito po ay dito po sa Kurbada sa RH-4, mga kabombo, papuntang RH5 kung mula ka po sa Don Isero Street. Ayan. So tulong-tulong ang ilang mga kababayan po natin dito sa paghahakot po ng mga gamit dahil palaki ng palaki na po ang sunog sa bahaging ito, kung saan daw po tatlong kabahayan ang naiulat ng ating mga residente na nadamay na sa ngayon. Dikit-dikit po ang kabahayan, mga kabombo. So hindi po makakadaan sa bahaging ito po. Actually papunta po ito ng RH5, mga kabombo. Ayan. So napakalaki na po ng sunog sa bahaging ito. At sa ngayon ay wala pa pong mga bombero sa lugar, mga kabombo.
Kita namin gausok-usok na. Busy kung tayo eh.
Ma'am, asa nag-umpisa ang sunog?
Ilang Marlin?
Marlene?
Marlin Gunaw. Nag-usok-usok na.
Pila nakabalay ang nakuan? Ang dalawa.
Kami pa. Oo.
Sa ngayon, dalawang bahay ang tinupok na ng apoy, mga kabombo.
Opo. Ang rep natin, Jeff, ang rep natin.
So ayan. Ganito na po kalaki, mga kabombo. Sa bahagi po ito ng RH-4 dito sa lungsod, mga kabombo.
Marami kayo tang gamit nito na unsa na din na.
So ayan. So nakakain na po ang kable ng kuryente dito mga kaibigan, ano. Ito po ay sa kurbada lamang. So ngayon naghahakutan na itong mga residente. Itong mga apektado. So ayan. So napakalaki po ng sunog. Ayan. So ayan. So nakikita natin na nilalabas ng mga residente itong mga gamit nila. At hanggang sa ngayon mga kabombo ay wala pa po ang ating mga bombero, wala pa rin ang BFP, ang Bureau of Fire Protection. Ayan, so ayan. So delikado po dito ang linya ng kuryente mga kaibigan dahil natutupok na po ng apoy. Ayan. So delikado dito ang mga wire dahil tinutupok na po ng apoy mga kaibigan. Ayan. So medyo kwan po tayo.
Ingat sa wire, ingat sa wire, ingat sa wire.
So ngayong umaga pa lamang ito, so as of now, tatlong bahay daw po ang tinutupok ng apoy according po dito sa mga nasunugan mga kaibigan. Ayan. So ayan, so ang mga residente dito ngayon ay humihingi na ng tulong at nagrereklamo dahil wala pa rin ang ating pamatay sunog sa mga oras na ito mga kabombo, kung saan nga ang mga kable ng kuryente ngayon ay tinutupok na po ng apoy. Ayan. So ayun, may pumasok pa. Wag na siguro. Wag na. Ayan, dahil nga ay sinasalba pa ito mga gamit na pwedeng isalba mga kabombo, mga kasarnation. Ito po ay dito po sa Kurbada sa RH-4 mga kabombo, papuntang RH-5 kung mula ka po sa Don Isero Street. Ayan. So tulong-tulong ang ilang mga kababayan po natin dito sa paghahakot po ng mga gamit dahil palaki ng palaki na po ang sunog sa bahaging ito, kung saan daw po tatlong kabahayan ang naiulat ng ating mga residente na nadamay na sa ngayon. Ayan. So ang delikado po dito is itong linya po ng kuryente mga kaibigan, dahil nga ay tinutupok na po ng apoy.
Ma'am, mga ilang bahay na po? Mga ilang bahay po?
Tingnan mo. Sa ilang galing, sa ilang bunaw. Nagusok-usok na.
Ayan. Ayan. So naririnig na po natin ang Bureau of Fire Protection, mga kabombo.
Sir, sir, sir!
Ayan, ayan. So andito na po ang Bureau of Fire Protection o ang pamatay sunog, mga kabombo. So marami-rami na. Ma'am, saang anong bahay? Unsa na balay ang asa dira, ma'am?
Marlene Bunaw. Marlene Bunaw. Mga bata daw sa loob.
Asa dira?
Mga bata daw sa loob. Doon sa likod.
Sa likod.
Oo.
So nilamon lang dito sa loob.
Nalamo na kay mga kuryente.
Dahil sa mga kuryente.
Oo, mga kuryente yan. Ang among gasol galing na ano, nalabas.
Ayan, mabuti na lang, ma'am.
Buti nakita ko, gausok-usok na.
Ma'am.
Tapos nag-rescue sila, hindi na maano.
Oo.
Hindi na Pero mga lalaki dito sa corner ba?
Sino nag-rescue po? Ah, mga lalaki, mga dire-dire ara.
Opo, hindi na maano talaga.
Hindi na mapatay.
Malaki na ako.
Ayan. So baka may mga LPG pa sa loob, ma'am.
Iwan ko sa kanila, kay sa amin nalabas.
Ayan. Oo, at least kahit papaano, mga kabombo, ay nailabas na ang so andito po ang team ng pamatay sunog, mga kabombo, ang Bureau of Fire Protection.
Marami pang gamit kami na
Ayan, so sobrang laki po talaga. So nadamay na po yung bahaging yon, mga kabombo. Dito po ito sa Kurbada, papuntang RH5 kung dadaan po tayo sa may Petron Gasoline Station or sa main campus, mga kabombo. So ayan, so nag-uumpisa na po ang ating pamatay sunog, ang team ng pamatay sunog po natin. Dito po ito sa RH-4, mga kabombo. Ayan, sa mga nagtatanong kung saan ito, sa Kurbada po papuntang RH-5. Kung dadaan po tayo ng main campus papuntang RH-5, mga kabombo.
Transformer ang delikado. Na, hindi na matabang nag-rescue kay na.
Ayan. So bahay daw po ni alias Marlene nagsimula itong usok or itong sunog, mga kabombo. Ayan. So kani-kanina nakita po natin kung gaano ang effort ng ating mga kababayan na mailabas lamang ang kanilang mga gamit na posible ding maisalba, mga kabombo. Ayan, so ulit po ha, sa muli po, hindi po makakadaan sa lugar na ito, lalong-lalo na po ang mula sa main campus papuntang RH-5, mga kabombo. Ma'am, unsa gani nga street ni?
Ha?
Unsa gani? RH-4 Doli 0. Yes po, palabas po ito ng Kanto Luna. Sunog ba yung anak niya ako sa iwan? Ah, Yan babae niya. Oh, gani. So, ang Ayan, so napakalakas po <clears throat> ng usok mga kaibigan. <clears throat> Ngayong umaga lang po, ongoing pa po. Ayan, so ito na po, dumating na ang ikalawang truck ng mga bumbero, mga kabombo. So yung bahaging yun, kani-kanina lang, ito. Ayan, so nasunog na rin yung bahaging yun mga kabombo. Ayan po ha, sa mga motorista po, hindi po makakadaan sa bahaging ito papuntang RH5. Mula po sa Petron Gasoline Station papuntang RH5, hindi po makakadaan dito mga kabombo. So andito na rin po ang ikalawang truck ng BFP. So medyo delikado po dito kasi ang dahil sa mga linya ng kuryente na nasunog na mga kaibigan. Dito sa Don Isero Street, RH-4, Cotabato City, ang complete address sa Tat Silvando Gulo. So kahit papaano ay agara namang nakaresponde ang Bureau of Fire Protection mga kabombo. Ano na? Ayan. So mga kaibigan, hello. Napakataas. Ayun, so sa bahaging yon, nilalamon na rin po ng apoy as of the moment mga kaibigan. Sir! Sir, alis ka na dyan, sir! Sir, alis ka na dyan, oh! Tabing init, ang init. Yes, malapit po sa chapel. Actually, ito lang po ang chapel. Ayan. Grabe ang init na po. Ayan. So, andito po, ito po ang mga gamit ng mga residente, mga kabombo na tanging naisalba lamang nila.
Sir, tabi muna po. Paano ko ilalive?
Nakalive ito sa i-live ka.
Paano ko ilalive?
So ang sunog, mga kaibigan, nandito na po malapit sa chapel. Ayan. So ayan po.